Ang mga ka-apple, magandang araw po. So, update ko po kayo last week, nagtanim tayo dito sa isa pang area ng mga grapes and then yung apple at saka yung tinikaran tree na native po sa Pilipinas. Yung tinikaran, uh, sabi ko nga po madami po sa Mount Apo. So, up update ko po kayo ngayon sa kung nabuhay po yung mga tinanim natin since napakainit po nun and up until now, ayan, napakainit po. Ayan, naka sombrero and then meron akong, ayan, sobrang init po ngayon dito sa Kapatangan. Ayan. And ayan, pakita ko lang po sa inyo sa may bandang baba po dyan, ayan. So yan po yung mga Atsal farm or yung um, bell pepper na, ayan. Kung di po dito sa ating grapes, uh, ayan, meron na po silang mga dahon kasi nung tinanim natin to, ayan, napakaliit po nitong mga uh, similyang to or mga seedlings ng grapes. Ayan, meron ng mga dahon sila ngayon kahit napakainit. So talagang uh, gusto rin po talaga ng uh, mga fruit na to yung init. Ayan. So talagang nagsusurvive po sila. Ayan. So ito, ayan, yung pinakamaliit, ayan, meron na po siyang uh, dahon. Ayan, konti. So ang variety po yata nito is Arcadia. Ayan, tingnan natin yung variety. Ayan, so Arcadia. So napakagandang variety din po nito ng uh, grapes. Ayan. So dun sa ibabaw nito, uh, second line ng ating grapes is yung variety ng uh, Talisman. I think ang Talisman. Meron na rin po maliit na dahon. Ayan. So ayan po yung ating mga um, grapes. Buhay na buhay na po sila lahat. Kasi natin ng twenty dito. Ayan. Ito. And dito sa uh, gitna, meron tayong mga Wambugu apple na kakagraft lang. Ayan. So, mm. So ayan, yung araw, napakatirik ng araw. Then, kung mapapansin niyo po yung lupa, napakatigang na po. Ayan.
Andun. Pero survive na survive pa rin po yung ating mga um, apples and other fruit trees. So, um, ngayon po, uh, papakita ko po sa inyo yung ating tinanim na tinikaran um, tree na usual matatagpuan natin sa Mount Apo. So tinanim natin dito sa gilid ng ating farm for uh, reforestation na rin po. Kasi yung project natin dito is it's a mix of temperate and tropical fruit. And then meron na rin pong mga trees gaya ng lawaan and tinikaran. So ito rin po yung naitanim natin last week na mga dormant na Dorset Golden Apple. So buhay pa po sila. Wala lang dahon kasi dormant pa. Ayan. So ito mataas na to. Ayan. So dito sa gilid ng ating farm nakatanim yung mga langka and yung mga wild na mga guava. Ayan. So tingnan natin yung um ano ngayon. Titingnan natin yung mga tinikaran na tinanim natin dito sa area. Ayan. So masukal pa po ito. So ayan, uh, ito medyo fifty fifty yata. <laughs> Kita nyo ba? Ayan. Ah, bakilid. Ayan. So fifty fifty yata to. Ayan. And dito sa baba, titingnan natin. Ayan. Napakainit. Ah, yan. So buhay na buhay po dito. Kasi may tinanim tayo. Ayan. Ito yung tinikaran. Buhay na buhay na. And dito naman, sa kabila, ayun, buhay pa rin. Good news. <laughs> Oh, buhay. Ayan. Oh, ito yung Medievilias na mga uh, wild po dito sa area. Ayan. So hindi ko na pinaka pinakikialaman. So nagtanim na ako dito ng mga fruit trees gaya ng langka. Ayan, buhay na buhay yung ating tinikaran. Oh. <laughs> So at least uh, it's not just yung mga tinanim natin are rare fruit. Meron din po tayong mga tinanim na mga native trees, which is uh, usual na matatagpuan dito sa Mount Apo uh, areas. Ayan, so pakita ko lang, meron tayong ito mga wild orchid. Ayan, na natagpuan dito. Oh, ang ganda, diba? So ang ginagawa ko na lang dito, um, kinukuha ko na lang yung mga kugon and then yung mga tawag dito pako-pako, gaya po nito. Uh, kina-cut off ko na lang kasi meron din pong mga nakatanim na mga fruit trees na temperate, uh, I mean tropical. Ayan ito, mga langka, ayan. And then mga avocado. Ayan. So sa area to, <laughs> napaka-green. Hindi pa na ano, hindi pa na linisan. Pero yung mga tanim natin dito are mga buhay na. Ayan. Oh, madaming orchids dito. Ayan. So, sobrang ganda po kapag ka ganito yung, ayan, meron kayong naririnig. <laughs> Nasa forest area yan. So, ayan po yung update natin dito sa mga naitanim natin mga fruit trees. Ayan. So, dito yung mga apples. Magtatanim na ulit tayo. Since uh, kada visit ko po sa farm, talagang nagtatanim po ako ng uh, mga fruit trees para hindi naman po masayang yung paglalakad natin ng medyo malayo. Ayan, hinihingal ako. Mainit kasi. So, ayan. Ang view ng Kapatagan. Ayan. So, itong area to, pupunuin natin ng mga fruit trees and yung grapes. So, yun lang. Thank you.